Good morning mga kamigs, mga kamigs. Ito ngayon mga kamigs, sa bus tayo. May biyahe ako ngayon mga kamigs. Ako lang mag-isa. Ito yung gamit ko. Yung gamit ko yung bag ko. Yan. Ako lang mag-isa mga kamigs. Pupunta tayo ngayon sa ano, sa Neom Bay, Neom City. Doon sa ano, doon sa The Line. The Line tayo pupunta ngayon. So ako lang mag-isa. Papuntang airport ngayon. So ayun mga kamigs. Tara, sama tayo sa biyahe ko papuntang Neom City. Yan mga kamigs. Lang mag-isa. Doon tayo magtambay muna tayo doon. Pa-relax muna tayo. Yun mga kamigs, oh. Maaga pa kasi. 7:30 pa lang dito. Ayun, walang traffic. Walang traffic pa mga kamigs. Maaga pa kasi dito. Papuntang airport. Walang traffic mga kamigs. Mga yan dinadaanan natin mga kamigs. Wala pang traffic kaya ang aga. Maaga kasi kaya ano, wala pang traffic. Kaya tagal na akong di nakabalik doon mga kamigs since ano, ba, 2000, 2004, 3, yun. Saglit lang ako doon, isang linggo lang ako ngayon babalik tayo. So abutin tayo dito na ano, matagal-tagal tayo dito mga kamigs sa Neom. Kasi yung papalitan natin, Doon, magbabakasyon. Kaya pupunta tayo doon. Ayun mga kamigs, nandito na tayo sa ano, sa airport mga kamigs. Ayan oh. Titingnan natin kung anong ano natin. So anong oras ngayon? Alas 8 pa lang. So matagal-tagal pa yan. 10:50. Wala pa. Mga 8:30, ano na tayo. Pasok na tayo mga kamigs. Ayan, dito na tayo sa airport. Yung maleta natin mga kamigs. Titingin tayo dun. Ayan. Ang inano natin. Titingnan natin kung ano. So yun mga kamigs, hanapin natin yung ano, ano natin. Gate A 508B. 508A tayo mga kamigs. So nandun sa dulo yan mga kamigs. Puntahan natin para tambay na tayo dun. Ayan o, mga kamigs, dito sa airport. Mag-iisa lang tayo mga kamigs. So ayun, nandito na. 508A. So dito tayo. Antay tayo dito. Ayan mga kamigs oh. Ayan, 508D. Dito tayo mag-aantay. Ayan. Dito.
So ayan mga kamigs, oh, yung ano, eroplano sa labas. Ayan. So ayun mga kamigs, pasok na tayo sa eroplano. Ayun oh, yung eroplano mga kamigs. Ayan mga kamigs yung sasakyan natin. So dito tayo dadaan, daan papunta doon. Yun, ayan. So ayun mga kamigs, pasok na tayo. Welcome Neom City, the land of the Saudi Arabia mga kamigs. Ayan. Vamos. So maliit lang na eroplano to mga kamigs. Ayan. Ito yung eroplano. Dito mga kamigs. Sakli kaya. <laughs> Sakto kaya to? Ay. Sakto kaya.
Good morning, sir.
Good morning. Exactly this one?
Yeah.
Ay, well, thank you. <laughs> Hello. Salam. <laughs> Alay, ay. So ayan mga kamigs, dito na tayo. Saan ba yung upuan ko? Why?
43C.
Why? 40s. So ayan mga kamigs, dito tayo. Hi, thank you. Dear, no? <laughs> So dito tayo mga kamigs. Ay, ito. Yun, no? Hindi lang, ayusin natin yung gamit natin. Meron tayong kababayan dito. <laughs> Iilan lang kami dito siguro sa aeroplano. Taga Davao kami ko, no?
Opo, sir. Davao, sir.
<laughs> Shout out sa mga taga Davao. <laughs> Shout out sa mga taga Davao mga kamigs. So nagkasabay pa rin dito sa aeroplano. May ano ako eh, may YouTube channel ako.
Oh, meron kayo. Anong YouTube channel mo, sir?
Amigo Channel.
Oo. Ilan taon ka na dito sa ano, sir?
Ayun.
Saudi?
Ano na? Sa Palasyo, ano na ako?
Yes, wala, sir.
Sa Palasyo, 7 na ako.
Oh?
Mm.
So ayun mga kamix, ilan lang kami sa aeroplano.
555 to Neom Airport. Our journey today will take us 2 hours.
13 lang tayo, no? 13 ba nakita mo?
And as members of the SkyTeam Alliance and appreciation of your loyalty, Saudi extends a special welcome to our and elite class members.
13. 13 lang kami mga kamix. So ayan, oh, walang laman. Ayan sa likas, oh, walang laman, isa lang. Tapos yun sa harap.
Our cabin crew
Oh, ayan. Ayan mga kamix, sira. So, ilan lang yung gamitin mga ano. Ayan. Labas. Guys. Wow. Oh. Ah. Talaga lang, bumaba na, bumaba na. Ah. Asyada. Asyada.
Baba na tayo. Ito na tayo mga kamigs.
Have a good day, sir.
<laughs> Bye.
Have a good day.
Thank you. Ayun mga kamigs, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. So ayan na mga kamigs, dito na yung bag natin. Kunti lang kasi kami. Yung room eh, 13 o 12 lang kami doon sa eroplano. <laughs> So ayan, dito na yung bag natin mga kamigs.